Hi guys! Welcome to my channel! Ito guys, mag iluluto ko uli ang leftover namin na na ito. Ano yun? Ah, chicken, roasted chicken. Ayan. Eh, di ko siya type. Kaya ang gagawin ko guys, ay iluluto ko siya uli. Ayan. Tingnan nyo guys. Ayan guys, ang ating ingredients. Ayan yung chicken. Ayan, nakaupo siya. At lalagyan, gagawin natin siyang parang style adobo. Ayan guys, ayan. Ayan naman ay um, soy sauce, toyo, saka lemon juice, ayan, at saka onion, garlic, chili, at saka ito bell, ah, paminta. Yan guys. Okay. Tara, tirahin na natin guys ang ano. Hati-hatiin na natin ang manok na nakaupo. Ayan. Ayan guys. Wala siyang balat. Ayan guys. Hatiin. Ipanggang na natin siya. <laughs> Ayan guys. Ayan. Ayan. Kahit pala hindi na siya hiwain eh. Hatiin ko lang siya sa apat. Ayan. Ayan. Tapos, iluluto natin siyang parang adobo. Di ko alam kung lalagyan ko siya ng sugar or basta. Sana natin guys iluto. Okay, lagyan na natin ng oil. Olive oil ito guys. Yan. Lalagyan na natin ang sibuyas. Magsabay-sabay na yan. At saka ang bawang. Sabay na natin.
Parang masarap kaya lagyan natin ng konting sugar siya. O hindi na. Basta yan guys, invento tayo. Yan, pwede na natin ilagay guys ang manok. Ayan guys, di ba naninigas? <laughs> Naninigas na manok. Palalambutin natin siya. Ayan. Lagyan na natin siya ng soy sauce. Ayan. Lagyan natin siya ng tubig. Luto naman na yan guys, kaya ano na lang natin siya, palambutin natin siya. Ah, alam ko na guys, lalagyan ko siya ng Sprite. Lagyan niya siya natin ng Sprite. Yan, lagyan natin ang paminta. Meron akong Sprite dyan guys. Um, Sprite ba to o seven Up? Ah, seven Up. Ayan. Ayan guys, one liter. Ano? two point five, two point two five liter. Buksan na natin ang, palambutin natin siya sa ano, sa Sprite. Para sumarap. Hindi na natin yan ikakat. Ayan, lagyan natin ng Sprite. Palambutin natin siya guys dyan. Para ano. Tapos, ilagay na natin ang sili. Tatlong sili lang yan guys. Tapos, takpan natin. Mahina lang ang apoy. Mamaya natin ilalagay ang lemon. Yan, mahina lang ang apoy. Yan. Buksan natin. Ayan guys, kumukulo na siya.
Yung matigas guys, palalambutin natin. Kung yung malambot ay pinatitigas, ito naman guys ay palalambutin natin. Okay. Ang malambot ay pinatitigas at ang matigas ay pinalalambot. Okay guys, yan. I-ano natin uli siya. Ayan na lang natin siyang lumambot. Ayan guys. Lagay na natin ang ano, meron pa palang kwan, lemon juice. Eh, meron pa palang natirang buto. Konti na lang guys, paano na lang natin siya. Patuyuin. Ayan. Ang tagal niyang mag, ano na guys, ang hirap palambutin ng matigas. Ganun pala yung manok na ano, yung masyadong natusta. Ang hirap niyang ano, masyado kasi nilang na ano, na, ayan, nagkawarak-warak na. Masyado nilang na ano, na patigas. Pinray nila ng masyadong matigas kaya ang hirap palambutin. Ayan guys. Ano na lang natin. Patuyuin na lang natin ng konti, pwede na yan. Yan, pwede na natin hanguin guys. Ano na siya. Na malambot na siya. Pero hindi siya talaga ganong, ganong kalambot guys na okay.
Ito na ang ating manok chicken na nilagyan ng seven up. Sprite ako ng Sprite, seven up pala. Yan. Ilagay natin ang zero. Umitim siya kasi ano, dahil sa toyo. Ayan. Sarap na siya guys. Ayan na ang ating ano, uh, chicken na ginawa natin ng paraan para ano, makain. Kasi guys talaga yung ano nila, matigas, super. Parang kumakain ng ano, kahoy. O ayan. Luto na. Ready to eat na. Ayan na guys. Kainin na natin yan. Yan ang aking ginawa ng paraan na chicken. Kumbaga sa bahay ni renovate. <laughs> Ayan. Masarap naman siya. Maanghang. Parang, parang siyang in ano, chicken uh, barbecue. Ang lasa. Yan. Ito guys, ang ating pagkain. Umpisa na natin kumain. Ito na guys, yung aking niluto kanina, ito na. Hindi pa rin siya yung, ano, hindi pa rin siya yung ganun kalambot, pero lumambot na siya. Ayan.
Pero iba pa rin talaga guys yung fresh na manok na gaganon lang gawin mo, masarap. Kaysa yung ganito na ano, kinuhan ko lang ng paraan, nirenovate eh. <laughs> Nirenovate yung manok. Matigas. Mm. Hindi talaga siya yung ano. Tagal ko siya pinal- niluto. Pero mas masarap naman siya ngayon kasi yung dati. Matigas lang siya basta na walang lasa. Na-fry talaga siya na ano. Siguro hindi kusinero yung nagluto. Hindi niya alam.